Si Sayus daw bumili ng ano, ng kape, nasa pack.
Bakit?
Hindi ko nga alam eh. Kaya punta natin.
Putang ina naman! Saan ka? Putang ina mo!
Pinabili mo si Rufus ng kape? Nasa pack.
Nasa pack!
Nasa pack.
Nasa pack, Nino!
Nakaliga.
Nino!
Nak, boss!
Bakit?
Ayun o, nasa pack yung kape.
Parang gago naman to!
Saan ba siya na? Ba't nasa pack?
Sino?
J B pa. Sa labasan.
Ka? Ay, tarantado!
Ba't siya bumili ng kape sa labasan pa? May kape naman sa bahay.
Baka maubos na.
Ano nangyari?
Nasa pack daw.
Halika nga! Putang ina niyan!
Ilan na nasa pack?
Ilan?
Tatlo?
Lo?
Sige.
Sa ulo ng putang ina niyan! Halika!
Sige. Tatlo kape. <laughs> Tatlo kape lang sa pack.
Ano?
Bumili kape!
Putang ina mo! Binubulo ko kayo, maliligo ako.
Bumili siya tatlong kape nasa pack.